Tips kung paano magpalit ng sounds ng video sa YouTube. Kunin mo yung cellphone at sundin mo na itong mga gagawin ko.
Una natin gawin ay itap natin ang CapCut. Itap natin ang new project. Hanapin natin ang video na gusto nating palitan ng sounds. Gawa ito. Itap din natin ang add. Itap natin ang video dito sa pinakababa. Yan. Hanapin natin ang volume. Ngayon, dito nahanap na natin ang volume. Dito makikita na natin volume high. Dito volume low. So, ang dapat gawin natin ito ay volume 0 natin. Para pag nagpalit tayo ng sounds ay automatic na. Click. Tap din natin ang add audio. So, itap natin ang sounds. Dito na tayo sa recommended sounds. Pwede tayong mamimili dito or sa ating no copyright music ang pinakamagandang gawin. Ang sunod natin gagawin ay itap natin ito. Yan. At itap natin extract audio from video. Dito itap natin ang device. Dito sa search bar, hanapin natin ang sounds na gusto natin. Halimbawa, sunrise. O, itap natin ang search at lalabas na yon. Mamimili lang tayo dito kung ano yung sounds na gusto nating ipalit. Halimbawa, Bruno Mars. Pakinggan muna natin. Oh, yan. Okay na sa'yo, itap natin dito ang plus. Itap na natin ang play. Oh, yan. Yan ang lumabas sa pinalit natin. So, okay na yan sa atin. Ang itap muna natin dito, split. Ang delete. Itap muna natin dito ang ending para walang watermark. Itap muna natin ang delete. Ganun lang kadali kung paano magpalit ng sounds sa uploaded video sa YouTube na gusto mong palitan ng gusto mong sounds na walang copyright. So that's all. Thank you.